Hi guys! Good morning with my alaga. Come, come, come. Let's go. Come. Yan, oh. Ito na ang aking bagong ampon. Wala pang pangalan. Come eh. Halika na, dali, dali. Tayo sa garden. Ayan. Come, come. Ayan, oh. Ang aking bagong alaga. Psst, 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 psst. Sobrang sweet niya. Psst, psst, psst. Ayan. Oh, susunod. Saan ka pupunta? Sama ka sa akin sa garden? Magga-garden tayo? Ayan guys, oh. Pangatlong araw pa lang niya dito sa bahay. Ang sweet-sweet niya. Kaso nakalmot ako nito. <laughs> Hehe. Ayan. Ang dumi mo na. Bangon dyan, bangon, dali. Tara, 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 halika na. Come, come. Saan mo gusto pupunta? Kumain ka na? Eh? Bangon dyan, ang dumi-dumi mo na. Come na. Come, let's go. Ganda ng mata mo talaga. Huwag mo lang akong kalmutin kasi. Kakalmutin mo naman ako, hindi naman kita inaano. Bangon na dyan, ang dumi-dumi mo na. Halika na at mag-tour tayo dito sa garden. Dali. Come. Come, come. Come with me. Come, come. Very good. Pag napunta ako sa labas, bibili tayo ng pagkain mo. Paubos na yung cat food mo eh. Hindi ko pa alam kung anong pangalan niya. Guys, oh, makulimlim ngayon dito. Parang andito yung mga bagyo, joke lang. <laughs> Pero hindi naman umuulan. Pero kailangan namin ng ulan eh. Ayan, ang aming garden. Meron pa kaming ampalaya. Kaso tingnan yung ampalaya. Ay! Psst. Come here. Tatlong araw pa lang siya dito. Nakita ko lang dyan, pagala-gala, tapos inano. Wow, ang daming palang bunga ng aming sili. Hinog, mga hinog na. Ayan, oh, sumusunod sa akin. Psst. Ayan, tumaba ka na. Ayan.
Dami ng bunga ng mga sili namin. Oh. Dami ng hinog. Gawa tayo ng chili paste. Wala na yung mga halaman namin kasi medyo lumalamig na sila. Ayan, hindi na rumaki yung mga kalabasa namin. Yan, dyan. Wala na. Out of season na. Sabagay, nakapag-harvest naman kami dyan. Ayun, oh, sumusunod sa akin. <laughs> Hindi ko lang siya pwedeng kargahin kasi baka makalmot na naman ako eh. Nagkakapaturok ko lang kahapon sa kalmot niya. Ay, hindi pala kahapon, isang araw. Ayan. Ang dami palang bulaklak. Di ako nag-harvest today ah. Busy ako. Ayan. Oh, mayroon pang ano, oh, isa ulit. Na-harvest ko na yung mga bunga nila. Ayan. Psst, Whitey. Come, halika dito. Psst. Meow. No, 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 no. Come, come. Psst, psst, psst. Come, come. Psst, psst, psst. Come. Halika, halika, dali, dali. Andiyan na yung mga aso. Oh, yan. Tara, tara, tara. Dali na. Uwi na tayo sa bahay. Come na, dali. Psst. Come, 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 come. Let's go. Come. Tinatahulan ka ng mga aso dyan. Dali na, dali. Come na. Huwag matakot. Dali na. At pampagin ko yung katawan mo. Dali. Ayan. Ang amo niya. Ayan. Wala na rin bunga itong ano namin. Pomegranate. Na-harvest ko na rin siya. Kasi nung umulan, hinarvest na namin. Baka maraming uod. Yan. Psst, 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 psst. Come here. Psst. Halika na dito, dali. Tara. Halika na, dali. Psst. Come, come, come. Come. Let's go. Ayan. May kardis. Ewan ko sa kadyos pa ya. Ito, kadyos. So, sana mapagbunga namin yung kadyos.
Ayan. Thank you guys for watching. Bye-bye. See you next vlog. Enjoy and thank you for everything. Bye. Ayan, ang aking alam na wala pang pangalan.